Grotto Our Lady of Lourdes, Bulacan. Hello guys, welcome to my vlog. Kuya Jer Vlog po. Um, uh, andito po ako ngayon sa grotto. Uh, kakatapos lang po namin magsimba ng dito po sa Lourdes Shrine. Ito po sa loob ng malawak nilang pasyalan o picnic grove, picnic ground. Po doon ang mga Station of the Cross. Ng Station of the Cross. Ayan guys. Napakalawak po dito guys. Kaya madaming tao pong pumupunta dito pagkatapos magsimba. Pasok sila dito sa loob para mapuntahan ang mga iba't ibang Station of the Cross. Saan ating Panginoon si Kristo ay pinako. Ito ang mga hagdanan papunta ron. Daming mga picture guys. Sarap dito guys, malamig. So guys, uh, nag-iikot lang ako dito. Um, dahil mga punong kahoy, mga punong mangga. Uh, ang lilim dito.
Kayo ba hinihintay mo ah?
Ano po yung pinaka dulo ng pagpako. Ano po. Ito po guys ang pagbaba kay Kristo Jesus sa krus. Ito po guys ang paglibing kay Kristo Jesus. Dito po guys ang Holy Spring Water dito sa Lourdes Shrine. White, sasalo po ako ng tubig. Libre lang guys, dami kumukuha. Thank you.
Ngayon yung ano naman.
Grotto Our Lady of Lourdes, Bulacan. Lourdes Shrine dito sa loob. Lawak guys oh. Daming tao ngayon, araw ng linggo po. Uh, piyesta po ngayon dito ng Lourdes. Nagpipiknik dito sa loob. Pwede magdala ng pagkain, magbaon lang. Yan po. Ang lawak dito. Yun po ang Grotto Our Lady of Lourdes. Salamat po ng mahal na Yung Lourdes, Bulacan. Happy Fiesta po. Ito po. Tapos lang magsimba ang ibang tao dito. Ayan.
Dakilang propeta, sugo ng Diyos sa bayan niya.
Dito naman guys, yung mga nagtitinda ng mga pagkain sa paglalabas o pagpasok. Ibang pagkain. Tanong ka?
Saan mayroon?
Sa labas, sa labas.
Wala na hong tawad to?
Yan guys, mga iba't ibang klase ng mga chicharon, mga kakanin, mga pagkain, mga matamis, mga sa malamig, ibang flavor. Yung mga iba't ibang klase po ng kanilang sombrero, pambabae. Mga panlalaking sombrero. Ito lang po ito makikita sa grotto. Yung mga pamaypay. So yun guys, uh, pauwi na po kami. Natapos na po kami mag-ikot-ikot sa taas. Uh, God bless us always. <laughs> Nagugutom na yan. <laughs> Ano? Hindi ka sumama sa taas, ang ganda ron. Maraming station ng cross doon. Ah, okay. Ayan guys, salamat sa panonood nyo and God bless.